Walang balita kay Guteza and that's the reason why I thought of reviewing the CCTV of September 25. It was not my intention to spy on Senator Marcoleta. No? Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko ‘yung CCTV footage, para magkaroon kami ng clue kung sino ‘yung pwedeng kasama niya na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya ‘yung invitation through that person. Kasi nga nawawala siya. And we need him to sew up ‘yung kanyang mga na-testify na earlier or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his claim, no? In his sinumpang salaysay. Naghahanap din kami ng magko-corroborate doon sa kanya mga sinabi. In fact, no, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa. Because sabi ni Senator Bato, meron siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Kay Guteza?
And I just thought na baka si Paul or ‘yung Mark na minention. But nung kinumusta ko kay Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No? Kung po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay, sabi, no, kay Congressman Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun
And we're still validating, ano, kung yun ang sabi eh. So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang departure, assuming na they use their real names. Ano. Yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap ni Sen?
Mark and Paul, yung sinasabi niya na kasama niya na nag-deliver.
Ah, yeah. Ng
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate, whether it's another witness or whatever documentary evidence na meron siyang hawak para maipakita niya. Otherwise, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, baka hindi mag-hold water. No?
So hindi ho kaya mag-stand up yung kay Guteza na...
Sa ngayon, sa tingin ko, no, being an investigator for so long, pag alam kong ganun lang, isang salita lang, sa isang tao, mahirap tumayo. So, kailangan natin ng magko-corroborate.
Sa isang interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si...
I don't know. Ang pagkaalam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato kay Senate President na sumama na raw kay ex-Congressman Zaldy Co.
Pero sir, plano niyo rin po bang patawag yung dalawa?
Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, tingnan natin. Basta anything that can really sustain yung lahat ng mga testimonies so far revealed sa mga hearings na nakaraan, We should go there. Papadala namin ‘yung subpoena through the office of Senator Marcoleta. No? And ‘yung sinasabi niya na ini-spyan ko siya, hindi yun ang dahilan.
Sa CCTV.
Gusto ko lang makita, kaya pinareview ko yon para makita ko, baka sakali may nakakakilala o makikilala natin ‘yung kasabay niyang dumating.
So, ano na-establish niya, sir?
So incidental na lamang yon na sinalubong pala siya ng staff ni Senator Marcoleta, dinala sa opisina niya, nag-stay for a while, tapos nanood ng hearing doon sa gallery hanggang sa tinawag siya, 10:27 I think. No? But he stayed there. He arrived at around 8:27. At saka ‘yung CCTV, this is a public place, ‘yung Senado. Huwag tayong magtaka, alam na natin na merong CCTV dyan.
Pwede.
Kayo mismo, namomonitor nyo kami pag dumarating na kami, di ba? Kaya minsan nakaabang na kayo sa second floor. So this is an open area, no? And meron tayong jurisprudence tungkol sa CCTV footages. Yun ‘yung Ople versus Torres. Ang tawag doon, ang doctrine doon, ‘yung reasonable expectation of privacy. Meaning, pag nasa public place ka, i-expect mo naman na ‘yung privacy mo, eh, mako-compromise, no? May reasonable expectation privacy. Kung nasa private place ka, now, I heard Senator Marcoleta na kung ako raw ba ay nagbi-Big Brother o okay lang ba raw na tiktikan niya rin opisina ko? Well, bibigyan ko siya ng logbook kung gusto niya everyday kung sino ‘yung pumupunta sa office ko. At walang contractor na pupunta doon. Wala maski sino pupunta except mga official business. Oh. Public place to eh. Wag tayong maging onion skin na lalabas ‘yung mga bisita natin o kung sino ‘yung mga pinatawag natin. Dahil CCTV yan eh.